Yes, good afternoon mga kadakers. Good afternoon. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel. DUCK33. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Mga kadakers, ipa-parking muna natin yung mga alagang itik natin dito. Kasi kukunin na ng buyer natin yung itlog sa ngayon.
Mga kadakers, ito yung napulot natin sa pangalawang umaga. So, natapos natin ngayon ay alas 3 ng madaling araw. So, ito na yung nakuha natin kanina sa first cycle. Ayan mga kadakers, ang itlog ng alagang itik natin. Napakalinis. Tapos, yan, sasabihin na hinugasan ko ng tubig. Yan mga kadakers. So, ito mga kadakers, walong tray at pitong piraso. Yan. Pero yung reject, dalawa. Bakit reject yan? Ito kasi may butas. Yan. Kung nakikita niyo yan, butas yan. So, reject. Tingnan nyo, kahit reject, oh, ang linis-linis. Wala namang diferensya ito. Kaya lang, na butas. Itong isa, malinis din. Bakit na reject? Eh, maliit. Itlog ng ano ito, dumalaga. Yung first time pa na nanging'itlog. Ito ang kinalabasan, pero madali lang ito. Lalaki din ito, mga 5 gabi. So, ito po lahat ng nakukuha natin sa umagang ito. Tapos itong nakasako dito, yon ang napulot natin noong isang gabi. Pang dalawang araw pa lang ito. So, Subaybayan nyo lang ako, mga kadakers.
Mga kadakers, kinuha na po ng buyer natin ang ating mga itlog ng alaga natin. So, kinuha na nila. Hinabol-habol na nila kasi class A. So, ito talaga yung buyer ko sa Agusan area.
Mga kadakers, busy talaga itong buyer natin dito sa Agusan area. Pero kinuha nila yung mga itlog ng alaga natin ngayon. Shout out pala dyan sa buyer na striker. Di ka naman sanay pala sa itlog na parang patatas kalinis. Ang gusto mo yung itlog ng itik na parang kamote. So, thank you for watching.